Magtanong Vigan. Wow, ganda ng view. Mm.
Marta Bantay.
Ayan. Bantay.
Wait, pag mo sa bali kami dapat dito ya. Oh, ayan ah. Marta Bantay, pabantibigan.
Mm. Mabandigan na.
Ajay inkwakiti. Yung nasa upload ko sa Facebook. Oo, nagaraw. Ayan. Oh, di ba ba na makita dito. Napang kami dito ay galing kami dito last time. Yung nasa F B. Hello guys! You! Ayan na yung ano, yung beach. Hmm.
Ayan.
Madayo, madayo maala aja ko dito.
Oh, data, data, pintasan na eh. Ta.
Ala. Hmm.
Wala naman na yan eh. Ay, low high tide.
End of the Philippines.
Hmm.
High tide nga kasta talaga.
High tide na, oh.
Kabutong ko dahil kasta.
Oh, parang Malaysia, di gawi na kasta, masaba ang kasta. Agsubli kami ito manan sila. So, manual kami sila.
Ayan. Ayan, mataas na yung tubig.
Hmm. Ano, nagpintas.
Ayan na yung river meets the sea. Oh. Meets the ocean.
Ano, nagdakot alon eh.
Hmm.
Ang laki ng alon, no? Hmm.
Yan yung ano, sa oh, sa totoo lang, pat, mm, takot na takot ako diyan.
Hmm. Wow, ganda.
Hmm.
Hmm. Alag, alag na to niya.
Kita.
Ayun, Korean ni, wala.
Nahita na eh.
Mayot.
Hmm. Pero ang linis ng tubig, no? Hindi ano, hindi blue. Blue kasi malalim. Hindi pa siya malalim kaya ganyan. Ah?
Sa bali yan din, oh.
Ah, okay. Bantayan natin karnero.
Oo, talaga. Ni dito niya nagdawal data bye-bye. Oh, andiyan na talaga siya, oh.
Ay, iti balay na sabi eh, bangkin.
Ayan na talaga, ayan na talaga siya. Ayan na talaga yung oh, mag ay grabe siya, oh.
Wen, wen. Hmm.
<laughs> Grabe siya.
Jay.
Oh, ayan, oh. Ayan yung bundok, oh. Oh, see. Ay, grabe siya nakasilsilap.
Hmm.
Ayan. Takot kaya talaga ako diyan.
Hmm.
Oh, ya papakawanam.
Ita kami nagdigos hindi karakakit kami.
Yeah.
Yakat. Tatayo tan.
Mashallah, mashallah.
Alhamdulillah.
Tingnan talaga naman itsura niya, oh, ah.
Assalamualaikum. Oh, ang ganda.
Hmm.
May kami bibini ka diyo.
Yeah.
Ito yung niya.
Kalau sa amin nagdito na po ni Manong sila ito na.
Pinangat ko ta kalayo ka rin ko mama mapukaw di kay tignan.
Ito, ano po na naman nagdito na ba?
Oh, Allah.
Kay nanan ko.
Hmm.
Nagbalay nga kasama-sama niya.
Ang galing sana diyan, no, pagbaba. Oh. Apay niya tayo jay? Bato Island?
Uh, makitam to, makitam to, madamdamag labat tayo jay.
Dani ako Mary aja malapsan tayo pante.
Uh, malabsan tayo to.
Ah, ata kapag kuan eh, pantalan?
Wen.
Apay naburak mat.
Naburak ang madi na.
Nabayagan.
Bakit mason?
Hmm.
Bati datan.
Ah, di ka nagsayat ti danom na ni. Ano na nga kwa?
Ta kami nagdigdigos ni nakalamlamuit kita.
Hanga na daw, dawal takwa. Ay, ah, dati dayta pantalan.
Panggil.
Hmm.
Yao, sige, iikot na tayo. Oh.
Natay.
Ayan na yung bundok ko. Oh. Diba ang galing? First time in a lifetime. Ay, ah, ganda ng mga kalsada. Kasama ng bundok. Ay, very refreshing.
Kita ni, oh.
Hindi ka na helicopter.
Hindi na tulad noon na kinakatakutan ko, napagbantay tapos ano, ano bang tawag doon? Malayo ang mga bahay noon kasi. Pero actually, uh, hindi pa ako nakarating dito, no, ngayon lang, first time. Pero yung papunta mula Cuyapo hanggang Narvacan dati kasi, talagang sabihin mong forest, tap, tapos bahay, tapos kakahuyan. Talagang nakakatakot ba? Pero now, ito, very civilized na. Yo, ang ganda ng bundok.
Ayun.
Ayan, ah.
Mm.
Hanggang dito muna, hindi pwedeng mahaba ang video kasi putulin natin at mag-upload tayo ulit next time. Sige na.